Sir Rick Vlog.
Yes mga kaamiga, welcome sa aking vlog. Ayan guys, today punta tayo sa Korean Town Barbecue. Dito po matatagpuan sa Davao City, malapit sa Obrero. Sa araw na ito guys ay mayroong magaganap. Ano kaya ang magaganap? Dahil sapagkat datapwat, subalit, ngunit, charla. Ngayon guys, ililibre ako. Ililibre! Dahil libre guys, so opportunity mo talaga yan, ang time na, na yan. So, dito guys sa um, Cream Town Barbecue ay makikita natin yung kanilang mga pagkain. Ayan guys, so iba't ibang mga pagkain guys. Ayan kasi tanghali guys, ibang menu ang kanilang ilalagay dyan. Ayan, so makikita mong iba't iba ang mga menu, mga recipe nila guys. Ayan, so maganda dyan guys, malamig, and then so may halal at hindi halal guys. So gusto mo nyong kumain dyan. And then dito guys, i-separate yung mga chicken, yung mga pork. Ayan, so my favorite talaga guys, yung kimchi. And ayan, so hot dog and chicken yan guys, and then pork. Ayan, so makikita natin guys na malinis talaga at saka meron silang salad, and then itong fruit nila guys, fruit. Ayan, so watermelon, and then ayan guys, kasi twelve o'clock walang kataong ta-, walang katao-tao guys. So makikita mo yan, ma-, maraming tao pag mga three, four, five ng gabi. Ayan, so wala talagang tao dyan guys. At ayan, so
Hindi ka talaga ma-stress sa init. Ayan guys, so start na kami magluto ng aming mga pagkain guys. So ayan sila, busy busy talaga sila guys sa pagluluto ng mga pagkain. Ayan, so may mga lettuce, and then yung mga mga karne guys. Ayan, so mga sauce. Ayan, masarap talaga ang sauce nila dyan guys. At saka yung hot na hot talaga. Ayan, so luto yan sila ng luto guys para makarami kami, para mamaya hindi na kami hindi na kami magluto. Ayan, now guys, ito ang pinakahihintay ng lahat. Ayan, so sila nagluluto. Ayan ako guys, busy busy ako sa mga uh, salad at saka yung kimchi na paborito ko guys. Ayan, so sila habang nagmamarites dyan. So ako, ilang plato na ako ng kimchi guys, at saka ano, at saka salad. Ayan guys, so start na akong kumain kasi tapos na sila magluto guys. Ayan. So grab the opportunity na libre guys. Ayan. So kain ako ng kain. Ayan. So, so to the left and so, so to the right. Ayan. So habhab pa more. Ayan. So kahit puno ang bunganga guys. Ayan. So habhab, habhab pa rin. Ayan. Habhab ng habhab. Ayan. So smile lang ng smile guys. Wala akong pakialam sa paligid ko. Ayan. So balikan ko naman ang ulit ang kimchi. Ayan, kasi paborito guys. Pampawala ng ano, yung pampagana ng lasa guys. Ayan. So ayan guys. Lagay naman tayo ng karne. Ayan. So, so, so na side. Ayan guys. So, ayan. Okay, sarap guys.
At akala ko guys, libre, yun pala may kapalit.
Nakaw!
Ito ang ayaw ko sa ginawa nila sa akin guys, panoorin natin.
Bakit na ang Disney Princess nagkargador? Guys, kanang bago na ko <laughs> bago ko matag Thailand, ngayon sa kargador sa Pilipinas. Yes, ingani naman na siya karon guys. So, kaya naman naman nahuman naman niya ang pies, kailan niya mga mga kargador. Mo niyang kinabuhi there sa Philippines. Pasana ba?
Oo, bes, amo na ang gusto mo.
Yan, ganyan.
Duha mo ni Maymay.
<laughs> Sorry.
<laughs> Happy na kamo sa gibuhat nyo sa ako, nabi ko libre.
Ano na siya guys.
Amo na, na, nalipay gid ka no.
Sorry kay guys, sorry. Uy, na na siya ka. Ah. Unahan pa. Unahan pa, besh.
Oo, bes, i-ano pa ko, tudloi ko, my God, grabe na.
Unahan gamay. Yeah.
Hindi ko na kaya daw kasukaon ako diri nga part guys. Kasi bago lang kami yan, nag, natatapos lang namin kumain guys, ayan.
Dili, dili agi oh.
So, parang sumusuka talaga ako guys. And then guys, wala ko giabrihan sa akong beshi. Mo lang, ako na lang nag-abri sina na luy-luy takon guys.
Hi. Pasaan na ba? Pasaan na? <laughs>
And then guys, sabi na ko dira mahuman ang tanan na pa di ay next, magpauban pa di na sila sa photocopier.
Yes, sa Atbang Jod. Sa gate two the pin.
And layo na kayo diha guys. So ako kasukwaon na ko sila, sige sila smile smile. Masuko ko aning maymay sa gig sige hagahag, mahadlok mahulog. So kana guys, so padulong na miana dito sa photocopier niya. Gina jamming jamming ko nila guys para dili ko ma-high blood kay ikaw daw gipalukdo og karton no niya Ah, paubanon na po diha no, kasi kasukaon na ka guys. So di ba dili nimo ma-feel. So gi-carry na lang nako guys para sa ilaha kay siyempre basi magingon sila nga U A ko niya sila ba yung naglibre sa kuha, char lang. Anyway, thank you sa inyo mga beshi, sa duha nako nga beshi kay sila man ang naglibre sa kuha. Ayan, so nakagasto pod sila dako guys. So sa kuang gilaps. So mao na. Thank you so much mga beshi sa inyong palibre sa kuha.